Natawa na lang si Brooks sa ginawa ni Klay Thompson ng trash talk agad siya sa first quarter kaya't pinaupo tuloy ni Steph Curry. Nanginig na lang sa laban dahil sa ginawa ng referee kaya't bumawi agad. Warriors versus Rockets, two teams na pamilyar sa isa't isa, huwag na nating patagalin pa ito. Start na agad tayo mga idol, first quarter. Quick six to two run para nga sa Rockets pero bumawi naman ang Splash Bros ng tigisang three-pointers nila. Pero si Jalen Green at Dillon Brooks ay nagtulungan nga at inaskoran pa nga ni Brooks si Stephen Curry to tie the game at eleven points. And then nag-init pa nga si Klay Thompson mga idol at pinalamang na ang kanyang team seventeen to fifteen. Natawa na lang si Brooks matapos ng yan. Pero Dillon abay bumawi nga agad at tinrash talk pa nga ang isang Warriors fan after ng kanyang three-pointer. At sa huli nga ay labanan ng second unit ang nangyari kung saan si Kuminga at Moody ang nanguna sa Warriors to take a twenty-nine to twenty-seven lead after the first quarter. Second quarter naman natin, the back and forth continues at wala ngang team ang gustong palayuin ang isa't isa. At after five minutes nga ng paglalaro ay thirty-nine to thirty-six ang score natin, close game pa rin. Pagbalik pa nga ni Stephen Curry dito, pinaupo agad si Brooks after niyang kuha na ng foul at halatang frustrated nga siya pagtapos. And then si Andrew Wiggins tumulong pa nga sa Warriors offense kaya naman lumamang na sila forty-nine to forty-two kaya timeout muna nga daw sabi ni Coach Udoka. After nyan, Warriors nang may hawak dito ng momentum sa laban at ang Rockets na nga mga idol ang naghahabol dito. Nasundot pa nga sa mata si Fred VanVleet pero nagsorry naman si C P three pagtapos niyan. Tapos si Curry mga idol, nanginig pa nga dito mga idol matapos na hindi sumang-ayon sa tawag ng referee. Kaya naman bumawi nga siya at the other end. four-point play ang ginawa to take a ten-point lead, sixty-three to fifty-three after two quarters. At para naman sa ating third quarter, Houston mainit ang umpisa pero nabiyayaan dito ang Warriors ng isang no travel call kay Klay Thompson. Nakalusot nga siya mga idol, balik tuloy sa sampu ang kanilang kalamangan. After nyan, palitan ng tough baskets itong si Klay pati na rin si Jalen Green pero the Warriors is still ahead, seventy-six to sixty-four after ng basket ni Stephen Curry. Pero in the middle of the third quarter, lumalayo ng Warriors dito at si Curry step back three-pointer ang ginawa. Sumakit tuloy ang ulo ni Sengun after nyan. Pero fortunately nga sa pagtatapos ng ating third quarter, medyo na hold off nga ng Houston Rockets ang gustong lumayo na Warriors. Kaya naman after three quarters, ninety-two to eighty-one ang score natin, eleven point lead. Fourth quarter natin mga idol, Stephen Curry takes over sa opensa nga ng Warriors. Kaya naman may thirteen point lead sila mga idol at kanilang inalagaan to sa first four minutes.
Pero hindi naman agad sumuko dyan ang team ng Houston Rockets mga idol at kanilang binaba na nga to single digits ang kalamangan netong Golden State Warriors. Pero patuloy nga ring lumalayo itong Golden State mga idol at hindi nga hinahayaang makadikit itong Houston Rockets. Naging ganyan mga idol ang senaryo natin, back and forth game ang dalawang koponan. Pero at the end, the Warriors hold off mga idol, tinapos na ang kanilang losing streak. At itong si Dillon Brooks matapos ng pantatrash talk in the first quarter ay tahimik na nga buong game.